Hello guys, uh, magandang hapon sa inyong lahat, no? Nandito na tayo muli. Ayan, yung, uh, tingnan natin kung ano mangyayari. Kasi, kwanto eh, uh, holiday ngayon. Uh, itong mga kasama ko, naghahanda na rin. Tingnan natin kung ano mangyayari sa holiday. Kung magkapera ba tayo o hindi. Pero marami tayong matutulungan habang nandito tayo. Kasi may mga bata na gumagala-gala. Ah, uh, siyempre bawal yun eh, na maghingi sila. Ngunit uh, wala tayong magagawa, uh, no choice tayo na papakainin natin. Kasi itong mga bata to, alam ko galing sa squatter to eh. So yung mga nanay, uh, alam niyo naman, pag medyo mahirap, uh, wala na pakialam sa mga bata, no? Kawawa naman. Pero sige lang, uh, kahit anong sabihin nila, basta ako ay makapakain lang sa kanila. Okay? So si Wing naghahanda na. Uh, Wing, handang-handa ka na? Handang-handa na? Oo, oh, handang-handa na si Wing. Ah, ito yung mga kasama natin, no? Si Joseph. Ikaw, handa, handa, handa na?
Handa na!
Ah, handa na. Handa na rin.
Baba!
Okay, handa na tayo. Okay, handa na tayo kasi medyo uh, may dumarating na customer ngayon. Ah, tingnan natin kung makabinta tayo ng maayos-ayos ngayong hapon na ito. Ah, yun, mayroong matanda na bibili sana, pero bigyan na lang natin ng siomai, no?
Ay, libre lang si Munay.
Siguro nagugutom si nanay, no?
Wala ang sauce, Nay?
Ay, nagugutom siguro si nanay, no?
Hindi na tayo kutsara.
Ah, ito ang ating gawain. Pag medyo mahirap, binibigyan natin. Ay, hindi na kaya yan eh. Okay? Nagutom ng mga bata, no? Ah, dito, no? Pakainin natin. Ah, bigyan natin isa-isa. Kasi nagala-gala itong mga bata, yung mga pamilya nito, siyempre, mga mahirap din. Yan, binibigyan natin isa-isa, no?
Ay, sila ni Papa ha?
Bigyan natin mga bata, mga nagala-gala dito. Bigyan natin.
Ako man?
Ah, para naman pasalamatan natin, no? Mga,
Mag-amo ni pero mintin baligyanay, why get?
Duwa to?
ha?
May duwa ko?
Ah, duwa daw, gayin mo kasi nagutom yung mga bata.
Ay, nakayo!
Pakainin natin, pakainin natin.
Diri ko nga!
Pakainin natin yung mga bata, no? Pakainin natin. Ah.
Di, di, ah, di kuya. Di ko. Dire ko, dire ko.
Yung nagutom, pakainin. Oh, yan na mo mo sa puli na mo. Puli na, puli. Puli na mo, busog na kami, busog na eh.
Para ko pa thirty ni pa. Oh, puti siya, wait lang. Nene?
At ano yan?
Wait lang ka ba? Ay, wait lang ko. Wait lang ko.
Weng! Ay, nadala ko. Dala ko na, sir.
Basta na talaga.
Ako na ako, day. Ako na ako, day. Ba, uga ba na ang sura, wing wing, oh. Live na live. Oh, ah. Hoy, likod mo, madam, oh, dala.
Hello guys, uh, andito na tayo sa bahay at uh, tayo nagpapahinga na. Uh, kahit na matumal ang pagbinta ng siomai ngayon, <clears throat> siomai rice, ngunit uh, nakalaking puso ano, na tayo'y nakapagbigay, nakapamahagi ng uh, kunting uh, pagkain sa mga bata. No, sa kanila masaya na yan kasi alam nyo, yung mga bata yung nagpapalimos na yan ay gustong-gustong kumain din ng masarap na pagkain, no? Ngunit hindi nila kaya. So, yun, uh, may uh, puso tayo na eh, sila ay makatikim din kahit uh, papano na ang hindi na kaya ay makain nila. So, bawal sila dyan maglimos ng pera eh. Kaso lang wala tayong no choice, uh, wala tayong control, ano? Kasi hindi naman yung mga bata na hindi naman pupunta dyan kung may pagkain sa bahay nila o inalagaan sila ng mga nanay tatay nila. Kaya nga doon sila kasi alam natin at alam ng iba na talagang doon sa kanila ay walang security sa kanilang pamilya. So, ang atin naman, ang sa akin naman, yung part ko, uh, sa akin lang na uh, at least ma-alaala rin ng mga bata, no, na, na paglaki nila na gawin din nila yan, no, sa pag-share ng blessing sa ibang bata. We are planting the seed sa kanila para sila ay maging isang generous na tao sa paglaki nila. Okay, so uh, hindi naman tayo kumita sa araw nito pero okay lang kasi uh, importante na tayo ay maka uh, pamahagi ng ating uh, pag-ibig sa mga tao na nangangailangan. Okay, so tuwang-tuwa yung mga bata doon, no? So kahit konting bagay lang yan, uh, maka, makabigay ng kaligayahan sa kanila. Okay, that's it mga subscribers. Uh, uh, God bless you all and uh, please uh, continue to pray for sa aming negosyo kasi uh, dalawang linggo na walang pasok na sa Iloilo, no? Uh, medyo naluluging negosyo pero tuloy pa rin. Uh, ang pag-asa ay nasa awa ng Diyos, no? Uh, panalangin lang tayo sa Panginoon. Okay? Thank you and uh, bye-bye. See you later.
Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyo ginibalik-balikan pa. Masa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag-inulsulan.
Uh, dagta ang mga tao ngayon, no? Lunes.
Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban.
Medyo matao ngayon ang mga subscribers at uh, makabawi kami ngayon.
Pag inyo matilawan, inyo ginibalik-balikan pa.
Kasi uh, Lunes, walang pasok pero medyo marami rin ang namamasyal ngayon dito.
Masa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag-inulsulan.
Uh, tingnan natin kung makabawi tayo sa araw nito, ano?
Come here and don't think twice, we got a siomai rice.
Tingnan natin.
I assure you that the food we serve is very nice. Ciento por ciento Papa Levs niya timplada, gani di ka magtingala. Papa Levs niya tirada. Tilawi, tilawenyo, tilawi, tilawenyo, gani tilawi, tilawenyo, tilawi, tilawenyo. Ang Papa Levs nga.